Mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. So, konting update nga lang po muna tayo sa Gcash ngayon kasi alam naman natin na yung Gcash ngayon talaga eh trending na trending kasi nga ang daming nawawalan ng pera sa Gcash. Tinignan ko yung aking Facebook, marami akong napanood na yung kanilang mga balance sa Gcash eh nawawala. Meron pa nga tayong isang kasari na nawalan ng 38,000 sa kanyang Gcash. So napakahirap nun kasi nga sa isang iglap talaga yung pinaghirapan niya na pera eh nawala na lang, diba? Tapos tinignan ko yung kanyang Facebook, eh meron naman na ibalik na 21,000. So parang nag-adjustment yung kanyang Gcash, bumalik sa kanya yung 21,000, eh 38,000 yung nawawala sa kanya. So ang laki pa nung hindi na ibalik sa kanya na pera, no? Ganito talaga yung pinaka mahirap din sa Gcash kung meron kang business, talagang susugal ka. So lalo na yung ganitong mga sitwasyon talaga na akala mo safe yung pera mo sa Gcash, tapos sa isang iglap nga natutulog ka lang or nagtitinda ka lang, pag open mo ng Gcash, eh wala na doon yung pinaghirapan mo. Ito mga mare ko, yung aking mga customer kahapon, tinanong nila sa akin, bakit kako ang daming <laughs> nagka-cash out? So sabi nila sa akin, ate, hindi ba nawala yung pera mo sa Gcash? Hindi ka ba nawalan ng pera? Hindi naman, sabi ko sa kanila. Siguro yung mga nawawalan ng pera sa Gcash, meron kasi, di ba? Meron sinesend sa atin na mga link na alam natin eh galing sa Gcash. So tayo naman, click-click na lang natin yon, hindi natin alam, scam pala yon. So meron na rin paalala si Gcash, makikita naman natin sa account natin eh, sa Gcash. Ayan o, tingnan nyo. Huwag tayong basta-basta talaga naniniwala kung meron man mag-send sa atin ng mga link-link na ganyan. So ang alam natin ay mapapabuti yung pera natin sa Gcash, yun pala ay kukuhanin lang ng mga scammer. So ang dami talagang nagka-cash out sa akin kahapon. Sa totoo lang, naubusan ako ng cash kahapon mga mare ko. Ang dami pang nagchat-chat sa akin kung pwede daw ba silang mag-cash out kasi nga baka daw mawala yung mga pera nila sa Gcash. Kahit na 200 pesos yung pera nila sa Gcash, eh talagang wini-withdraw na nila, kina-cash out na nila. Yung pera po na iniipon ko ng mga transaction fee doon sa Gcash is naubos talaga mga mare ko kasi nga yung customer ko kahapon sa Gcash, eh dagsa talaga sila mga Mars, talagang yung laman ng pera nila sa Gcash, <laughs> yung pera nila talaga ay kinakash out talaga nila yan. So ako hindi naman ako nawawalan, sabi ko nga sa kanila, basta wag lang kayong yung mga link-link talaga. Yun din kasi yung isang pinakamahirap. Kung magpipindot tayo ng link tapos pupunta sa Gcash natin, hindi natin namamalayan, meron na pala tayong mga tinatype doon na kukunin yung pera natin sa Gcash. Yun talaga, kung meron kang Gcash, tulad nga ng sabi ko kanina, eh talagang kailangan natin sumugal, no? Ako naman ang ginagawa ko talaga mga mare ko is kung meron na talagang laman yung Gcash ko na malaking halaga, Kung halimbawa, 10,000, ibabang transfer ko na po yan. Nag-iiwan lang ako, mga 1,000 lang yung aking iniiwan para pag meron nagpa-cash in, eh meron akong maisesend sa kanila. So, ayun nga, napakahirap na isipin sa isang iglap, di ba, mawawala yung iyong pinaghirapan. Pero yung iba bumabalik, hindi ko lang alam sa ibang mga nawalan ng GCash kung bumalik yung mga pera nila na nakuha ng iba. So, hindi naman sila nagsisend, wala silang pinagsisendan, pero kusang nawala yung kanilang mga pera. Ayan na nga, balik na nga po tayo. Noon pala, meron akong isang GCash na hindi ko na pala ma-open, pero active pa yung number ko na yon. Nung nag-update yung GCash, may laman pa yung GCash ko, eh hindi ko na talaga siya ma-open. So, wala pang grocery noon. Ang ginawa ko, pumunta po ako sa Cebuana. So, sa Cebuana, nilabas ko yung pera ko doon sa GCash. Pero ang alam ko na singil nila yung 1,000 pesos, eh 25 pesos or nasa 20. So matagal na, nakalimutan ko na kung magkano yung singil nila doon. So di ba napakamahal no? <laughs> 25 pesos or 20. Basta na, malaking bagay na yun eh, yung 25 pesos na mawawala na yun. So ayun nga, wala pang grocery noon, pero ngayon meron ng grocery. Yung aking mga customer talaga, nagtatanong sila kung paano yung gagawin nila kung halimbawa nga po na hindi nila ma-open yung kanilang mga GCash kasi nga, di ba, yung GCash eh palagi talagang nag-update yan, nagme-maintenance yan. So pag nag-maintenance yan talaga, pag nag-update, eh nakakatakot, baka bigla na lang mawala yung pera natin doon, di ba? Yung aking mga customer talaga, kung halimbawa na hindi nila ma-open yung kanilang mga GCash at meron pong laman doon, so tinatanong nila ako kung ano yung dapat nilang gawin. Sabi ko sa kanila, basta okay yung SIM card mo, nakasalpak pa, updated pa, dalhin mo dito, ako na lang mag-withdraw dyan. Pero sinasabi ko nga sa kanila na yung singil ko sa 1,000 is 25 pesos. Alam naman natin yan, yung mga may grocery na ginagamit dyan, parang yung 1,000 eh 25 pesos yung singilan din dyan. Hindi ko na binabawasan yung mga pera ng mga customer kung halimbawa na 1,000 pesos yung laman ng GCash nila, i-withdraw nila. 25 pesos lang yung sisingilin ko doon, hindi na ako kumukuha pa ng para sa akin. Para lang kay, <laughs> ano yun, sa pagsisend nila. Kasi nga 25 pesos, di ba, napakalaki na nun. Parang wala na akong kinita doon. Tulong ko na lang din sa aking mga customer na hindi na nila ma-withdraw yung pera nila sa GCash na hindi na nila ma-open. So, ayan mga mare ko, sa mga pag-click natin ng link, tignan-tignan natin, huwag tayong basta-basta naniniwala kung ano man yung mga link na yan mula kay GCash kasi talagang napakahirap. Pag meron tayong mga link na ganyan na sinesend sa atin, huwag basta-basta i-click-click. Yung aking isang customer din, sabi niya meron daw nag-send sa kanya na galing sa GCash.
Meron din nag-send sa email niya, pero hindi niya clinic. Kasi nga, parang nagdududa din siya eh. Kaya, ayun, sabi niya, tinanong niya nga rin sa akin kung hindi daw ba ako nawala ng pera, hindi naman kako. So, ayun talaga napakahirap kung may GCash ka talagang susugal ka. Palakasan na lang ng loob. Malaki ang kitaan sa GCash, pero kapag nawala yung pera natin, kahit mag-ano tayo ng help, support kay GCash, eh hindi naman kaagad na mababawi yung pera natin dun eh. Parang unti-unti ba na ibibigay. Pero kung ibigay sa atin ng buo, eh, laking pasasalamat na natin. Pero pag hindi, so, babay na, <laughs> di ba? Ayun po sa namin. So, babay na, di ba? Ganun lang eh. So, ayan mga mare ko, hanggang dito na nga lang po ang update na to. At maraming maraming salamat sa panonood. Bye!